Mga mi. Ayan na yung mga damit na bigay ng kapitbahay namin para kay Jessie. <laughs> Hinatid na dito. Wow, look at that. May shoes pa. Ang ganda. Wala, hindi ko to in-expect. My God. Ang dami. Buksan natin mamaya. Ayan na, mga mima, yung mga damit para kay Jessie na bigay ng kapitbahay namin. Hinatid pa dito door to door. <laughs> Nag-text lang siya sa akin, nasa door na daw. Ayan. Unahin natin tong isang bag. Dalawang bag ang binigay niya. Ito. Wow, ang ganda ng shoes. <laughs> Sandals. Ang ganda niya, mga mi, oh. Yan, para kay Jessie. At saka shoes. Ayan, ang shoes. Medyo malaki pa to, pero okay lang. <laughs> Pwede na yan. Ayan, ang ganda ng shoes para kay Jessie. Cute. Ang galing naman ng kapitbahay namin talaga. Mga kapitbahay namin dito sa Australia, napakabait talaga. At ito, pang winter. Hindi pa to ni Jessie masusuot kasi summer na dito. Ito, ano, school na ano, pajama, <laughs> trackies, track pants, whatever. Short. Ang ganda, ang cute ng short, dolphin short. Tamang-tama sa summer. At ito pa, pants para kay Jessie. Hindi niya to masusuot ngayon kasi mainit dito. Ay, pang ano pala to, more on winter clothes. Ito, pang winter. Short para kay Jessie. <laughs> Siyempre, alangan naman para sa akin, para kay Jessie nga eh. Ayan. <laughs> Christmas t-shirt. Ah, ano pala to? Terno. Terno siya. Pajama siguro yan. <laughs> At saka ito. Ayan. Terno siya nito. Oh, tama-tama to sa summer. Ang ganda. Itong shorts. Ang dami. Ayan. Ito pa. T-shirt. Shorts. Terno-terno sila. Ang dami naman. T-shirt. Magaganda pa, mga mi. O, di, saan ka pa kaysa bibili, di ba? Ito, lahat. Ang dami talaga, mga mi. Ako ay maglilinis na sa front yard namin. Wow, ang cute naman ito, elf. <laughs> Pang Pasko ni Jessie. Marami na si Jessie pang Pasko. Ayan. Ito pa. Yan, tama-tama. Kailangan ko ng mga shorts kasi yung mga shorts ni Jessie ay ang sikip na talaga sa kanya. Ayan, very nice. Perfecto. Pang summer. Ito, ang cute naman ito. Wow. Pogi-pogi si Jessie nito. Ito pa. Ano to? Ang cute. Cute din. O, di ba, mga mi? Hindi ko na kailangan bumili ng damit ni Jessie. Palagi talagang may nagbibigay sa amin dito, mga mi. Oh, wow. Ang short maganda. Cute. Ang ganda ng short. Na-appreciate ko talaga to. <laughs> Mga bigay ng kapitbahay namin. Ayun lang, mga mi. Salamat sa aming napakababait na mga kapitbahay dito sa Australia. <laughs>